So nag-harvest na po sila ng ano, ng tilapia. At dito po yung net na pinangkuhan po nila. Kuhanan po sila. Yan. So dito po yung fish pond mga farmers. Ayan, wala nang tubig. Kukunti na. Ayan. Yan, good morning mga farmers. So panibagong vlog. Nandito po tayo sa bundok ngayon. Yan. May isan po yung mula sa likod ko. So sa mga viewers po natin, like dyan po sa Zamboanga, no? May nag-comment po dyan eh. Pa-shoutout po sir, sabi po niya. So shoutout po. Pero hindi ko kasi dala po yung ating listahan ng mga shoutout po natin, no? Mga farmers po natin, nanonood ng vlog po natin. So may mga tanong po tungkol po sa mais na ano, bansot. So mamaya sasagutin po natin yung mga farmers, no? Based po sa ating experience. And for now, ikutan muna natin tong ano, mais. At tignan natin yung tanim natin na niyog saka yung chestnut, no? So kaani lang po na nilang tilapia dito. Dito pa yung mga net. Saka wala nang laman po yung fish pond tubig. Wala na rin laman siguro yan na isda. So for now, ikot po tayo dito, no? Tingnan po natin tong tanim na mais. Alright, ito yung mais po natin, no? Namumulaklak na. Yan. Kita niyo mga farmers, ano? So nung maliliit pa ito, magtanim tayo ng nyug dito. So ito yung tanim po natin. Yan, isa. Yan dyan. Ito yung gagawin natin pinaka-gate niya dito, mga farmers. Dito yung isa eh. Nadaanan pa itong mais po natin. Ayun yung isa. Ayan. Diyan po, no. Tapos nandito po yung tanim natin na chestnut. Chestnut tree. Pero nabali kasi po mga farmers, no? Kita niyo last na vlog ko. Nabali po siya. Nako. Ganito na lang siya, oh. Pero ano, may sumisibol na ano niya. Ayan, oh. Sanga. Magiging sanga. So mabubuhay pa siguro ito. Naputol kasi po dito nung biniyahe po natin. Nagkamali po ako ng paglagay. Pag-ayos pa rin sana naputol. So chestnut po yan, ano, mga farmers. So dito lang po yung mais po natin dito sa banda rito. So makita niyo farmers, ano, pare-parehas. Yan. Saka mayroon na siyang bulaklak.
So, mayroong ano. So, ito farmers yung side naman niya, di ba? So, makita niyo dito, no? Sa nagtanong po sa akin kung daw po ay yun daw po ay ang mais na ano, mais na bansot ay makakahabol pa ba dun sa ano, sa paglaki po niya kapag nilagyan po ng fertilizer. So yan po yung tanong niya mga farmers, yung sa nating kababayan nagtatanim din po ng mais. So sagot ko po dyan based sa observation, kapag ganito po yung mais po natin, like example ganito po, no, maliliit. So makita niyo po may meron po hindi lumaki talaga, meron din pong humahabol, like ganito kalaki siya. At ito yung kasabay niya. Kita niyo naman po namumulaklak na. So ang mangyayari po dito ay itong maliliit nito ay hindi na po siya ano, hindi na po siya makahabol dun sa paglaki po nito. Yan, yung nauna. So, sabay-sabay sila to eh. So nangyari dito, nabansot po siya, no? Hindi po siya lumaki. Either kulang ng ano, kulang ng tubig, ng time, or kulang po siya ng fertilizer. At usually kasi kapag tinanim po natin ang mais, 14 days, 7 to 14 days, pwede na siyang abunuhan. Or pwede rin yung sinasabi nilang maglagay ng abono before magtanim po, ano. Pero ito po kasi, inabono natin nasa 20 plus na days. So ang nangyari, pansinin natin nung una to, maliliit na. So ang mangyayari dito, ganyan na siya kalaki, no? Although lalaki naman siya, mamumunga, pero hindi ganun ka ganda yung bunga niya at saka maliliit pag ganyan po mga farmers. So ito pong malalaki po na ito, asahan mo ito, yung maganda po yung bunga niya. Kasi na-reach niya po yung edad po niya, no? Hindi siya nabansot. So kita nyo naman po mga farmers, may mga maliliit pa dito. Pero itong makasabay niya talaga ay malalaki na. So ito yung asahan mo na may bunga talaga. Magkakabunga ng malaki. So ito ang pangit pa, oh. Hindi natin na-spread ng sinasabi nilang global. Ito po yung isa pang sample mga farmers, yung ganito po. Ayan. Yung mga kinagat po ng mga uod ng mga yan. Antala po yan yung paglaki po ng bunga po niya, pag bulaklak. Kaya kapag may ganyan po ay no, mag-spray po mga farmers. Pero dito po kasi may nag-comment po sa atin, ano, gumamit po nung ginamit po niyang pang-insekto. Natanong niya sa akin ulit kasi nanood po siya ng ating vlog kung nakabili na daw po ako. Sabi ko po mga farmers, di pa nakabili. Dahil kulang po tayo ng budget, no?
So, meron pa akong nabanggit kanina na yung unang abono po niya, no? For example, yung nagbasal po kayo mga farmers. Maganda rin po yun, no? Para mas mabilis po yung paglaki po ng mais. So, sa part po na to kasi po mga farmers, maganda po talaga yung kanyang mga paglaki po niya. Kaso may mga uod na lang. So, kung makita nyo po sa malayuan, yan, yung matubig na place, medyo malalaki siya. Pero dun sa pinakaburol niya, yung ano, hindi po siya malaki, so bansot po siya. So, dun sa part po na yan, mga farmers, yung tanong niya po sa akin kung makakahabol po yan, hindi na po mga farmers. Once na po na ganyan po ang mais, ay hindi na po makakahabol po niyan. Lalaki po yan, pero hindi siya mamumunga na kasing laki po ng mga nandito po, no. Yan ang bababanggit niya po na ano, na habulin po ng abono. Kahit abonohan mo na yan, farmers, hindi na po siya ganun ka laki pag lumaki. Lalaki po siya pero mamumunga rin, pero maliliit, no? Yan, makita niyo na po yung lupa po niya, oh. Yung dito sa kabila, hindi niyo makita yung lupa po niya eh. Ibig sabihin, maliliit po yan nandun, ito malalaki. So, yan. So, ganun po dito sa bundok po mga farmers, no? At ito po yung ating tanim na 6919 na mais na dekalb. Saka yung isa pa, yung Corn World na 324. So, pinaghalo ko po mga farmers. So, dito maganda rin po, no? So, bungad. Medyo malalaki po siya. Sakto lang yung laki niya. Yan, salamat po sa mga ano, nagtatanong at sa mga nagsishare po ng kanilang kaalaman tungkol po sa mais po, no. At ito based lang po sa experience po natin, kaya po natin nasasagot po yung mga tanong po nila. Na usually yung iba alam na nila, may malalalim pa na dahilan kung bakit nagiging bansot po ang mais, kung bakit hindi mo kumakahabol yung paglaki po niya. So yan, ito po yung brand po na 6919 na dekalb, saka yung Corn World na 324, no? Yung magkamali, 324. So pinaghalo ko po ang farmers noon, tinanim. So yan po yung kanyang paglaki, no? So maraming salamat po sa lahat po ng viewers po natin sa buong Pilipinas, mga ka-farmers po natin. Pwede nyo po i-share po dito yung mga gamot po na ginagamit nyo, like yung Hubal. May nag-comment po sa akin na gamitin ko raw din. So sinearch ko po yan, maganda pong gamitin, pero hindi natin nagamit dahil kulang sa budget tayo, no. So i-share nyo po dito mga farmers, wala pong problema para mabasa po nila. So lahat po naman ng binibili po na, ay, ng gamot po natin na ginagamit ay binibili po natin, no. Wala po tayong supplier mga farmers, so nag-i-introduce sa atin. So yan, hanggang dito na po yung vlog po natin. Maraming salamat sa lahat po ng mga viewers at Bye-bye! So mga farmers, hindi pa sila nag-harvest. Mamayang gabi pala nag-harvest nila ng tilapia. So ito mga farmers, ganyan no, kalaki dapat. Nakita nyo naman no, sabay-sabay yung paglaki po niya. So ito sa amin kasi, ito yung sa amin no, mga farmers, katabi ko lang. Ayan, katabi ko tong isa, itong maganda na to. Dapat ganyan po mga farmers para maganda po yung bunga po niya. Sabay-sabay po yung paglalaki. Paglaki po niya. So namumulaklak na po siya, may bulaklak na po siya. So makita nyo no, sa puno pa lang niya, kita nyo na yung mga ugat, ang dami. So ito yung the best na klase po ng mais na pag naitanim eh ganyan kalalaki. Sigurado po yan, malaki bunga. Ito po yung sa atin. Yan, namumulaklak pa lang.